Oh, nakakapagpa... Ganda. <laughs> Ang ganda nga nito, mga nung umulan, no? Basa-basa pa siya, no? Kailangan maayos na. Kaya lang, meron pa po tayong project pa lang sumunod pa sa baba. Yung flooring doon sa ilalim ng mangga. Sabi ko, wala naman. Ay, isang magandang buhay mga ka-farmer. Ani pala tayo ngayon. Yan, susunduin ko si Rambo. Bantayin ko lang ng konti doon. Dahil si Nikki busy din sa ano, di ko na inistorbo. Sabi ko magtrabaho ka na lang. Kami na bahala. Helper ni Tatay Ruming. Sana si Rambo. <laughs> Naghahanap din ng magagawa. Yan ang kanyang buhay. Pag walang lechon, nagsusunog ng dahon. <laughs> Nasaan? Nakita ko sa malayo eh. Bo! Asan ka? Ba, ang bilis mo umikot ah. Magpapaani tayo. Ikaw na muna ang totokang magtingin-tingin doon. Parang ano, silip-silipin na lang natin. Andun din naman ako si Nikki kasi nag-test na yung dalawang si Dexter tsaka si Nelnel. Magte-test na daw. Ayun, lang ano. Ayan oh, nako, biglang na-cancel ang ani. Mas full metal, <laughs> full battle gear pa naman ako. Ayan oh. <laughs> Ay, magkabono na lang tayo. Ano na, ang napatay na yung uod. Oh, dito na daw muna si Kongkong, wala nang gagawin eh.
Ito kuya, yan, dami ko.
Ha? Ano lang, wag mo nang pakadami. Ha? Ayo nga oh. Ang bilis pa naman lumaki, no? Kakain ng dahon, biglang laki, no?
Meron ko dito sa ano. Meron pa. Meron pa.
Meron yan, alugbati.
Ayun, dami.
Oo.
Hindi naman namatay.
Di, tapangan mo yung ano, yan lang ang isprayin mo. Na. Tapangan mo, yan lang ang isprayan mo.
Magnum kaya, di kaya pwede dito kuya.
Pwede yun. Oo.
Ito lang ang may spray.
Medyo wag naman masyadong matapang, pero yung tamang ano. Pero wag mo na yung sprayan tong kamatis. Yun lang ang lagyan mo, no?
Hindi, hindi pwede.
Sige, tingnan natin kung mapapatay.
Na-spray na to. Sa susunod niya kuya, lalagyan na natin ng crop giant yung
Tapos ito, parang hindi na muna natin, wag na muna natin lagyan ito. Ampalaya na lang lagyan mo.
ano pera lang kuya.
Oo. Delikado. Kinakabahan ako. Na damihan natin yan eh. Okay na yan. Next week na tayo maglagay.
Oh, pag-spray natin kuya, lalagyan na natin crop giant yan.
Crop Giant na lang. Delikado kasi to. Parang kinakabahan ako dahil ano, tingnan mo. Medyo di pa nakaka-recover. Bubugbugin na naman natin. Yung ano na lang, yung Itong ano, sili.
O, sila.
Lagyan mo na, may bulaklak na din naman to, di ba?
Ano ba?
Ano po kami ng pampalaki ng bunga. Ngayon sabi ko itong ano, wag na muna. Kasi ano na yan eh. Nabugbog na yan nung nakaraan. O yan pala oh. Kahit dito lang sa may baba, kong yung ano mo, wag masyado doon sa pinakapuno niya. Sa may baba lang. Ayan mga kumagana. Kahit ganyan lang oh, dito lang. Huwag masyadong ano, yan. Pababa, pahaba lang. Yan. Yan, okay na yan. Konti lang para wag naman masobrahan. Ang laki na oh. Lalaki pa ito.
Malagit na yan kuya.
Ah. Gusto ko sana yung kagaya sa palengke, mahahaba na ano, ano. Malalaki pa ito ah.
Ewan ko kuya kung mahaba pa yan.
Hindi, makikita natin yan pag tumigil na, pitasin na. <laughs> Oh, may kalaban din pala ah.
Ewan ko kuya.
Aro.
Meron na rin.
Ayan oh. Others. Oh.
Normal lang yan kuya.
Normal lang. Ay, bunga. Alam niyo ang ampalaya, may kita din sa ampalaya. Kaya lang ang ampalaya medyo maselan pong alagaan. Kailangan talaga marunong kayo. Eh, hindi siya yung kagaya ng ibang ano, kumbaga pagtatanim parang basic lang. Ito may mga sikreto yan eh. May mga ginagamit sila kasi ang kalaban po yan yung tumutusok. May mga yumaman na din sa ampalaya. Tayo naman libang-libang lang. Pero at least oh, nakakapagpa ganda. <laughs> Sabi ko sa kanya, i-ano niya na to. Total, kanina kasi tumutulong siya kay Junjun. Ayun, nag-welding na po si Junjun doon. Hindi siya kailangan. So, tawid na naman siya dito. Ito, kasi kahit mamaya, pwede na po akong bumili ng seedling. At itong pahaba na ito, ampalaya din uli. Okay na yan, yung papaya natin, dyan lang yan. Ito, baka palitan natin. Papalit tayo ng ibang papaya, yung mga hindi gumanda. Ganun ang gawin ninyo, palitan nyo na po. Huwag na kayong magtiyaga na sabihin mo, oh, baka gumanda pa. Pero kung sa tingin nyo, alanganin na, eh, pinapalitan na po yan.
Ito magaganda. Oh, talagang tataba pa ito. Kailangan lang mabungkal na naman yung gilid niya. Tapos madiligan. Organic fertilizer. Ang ganda nga dito, mayroon tayong drum na stay put. Nakababad nga, sabi ko na po nung nakaraan, nakababad yung mga manure, cow manure, carabao manure. Tapos pupunduhan lang ng tubig. Pag magdidilig, kahit magdilig ka ng let's say tubig na ano, puro, yung galing sa fish pan, maganda din yan. Kukuha ka din ng isang tabo pangdilig uli sa ano, para may nutrients din na ibinibigay tayo, no. Organic pa. Walang overdose, wala kang masyadong chemical din. Basta malabnaw ng, kasi ito, ang maganda dito kung yung nakahalo sa tubig, masisipsip agad ng halaman. Pero dapat ano lang, o mild lang.
Oo, kuya. Yan lang na.
Kung gusto mo nang hindi na dilig ng dilig, maglalagay ka dito. Ibabaon mo naman. Yun, matagal naman yun, kahit 1 month. Matagal nga na naman. So, pero mas gusto ko yung tubig.
Mas maganda yung tubig kuya.
Matrabaho lang ng kaunti, pero masisipsip agad. Malaman natin yan kung magaganda yung magiging bunga ng ano to, siling panigang.
Natin na rin ako.
Ayan pala, may bunga na oh. Oo. Gamit natin sa lechon yan. Tanim din tayo ng siling tare, no?
Oo, kuya.
Na. Kaya natin pwedeng isiksik yon. Bagay dito, pwede pa oh. Na, dito oh, kong. Siling tare na.
Oo, kuya.
Ito, space na ito. Pwede pa ito.
Hindi na masira yung sili.
Oo. Medyo nag-light lang kami ngayon. Yung ano, wag na muna. <laughs> Wag na muna natin tirahin yung kamatis. Sasabihin ng kamatis, ang dami ko pang uubusin dito. Wag na muna. Tama na yung nilagay natin na yung fish amino lang, ano.
Oo, ito kuya.
Okay na yun. Tama na yun, natural lang yung ano natin. Pero ito, chemical fertilizer, tama na muna. At ayan oh, tingnan niyo po oh, medyo nagkulot na nga oh. Pero hindi naman natigok. <laughs> Ganda pa naman. Ano, silipin natin si... Parang ibang klase itong talisay na ito. Sana buhay naman yan. Ano? Parang nauubos ang dahon. <laughs> Kinakabahan ako sa... <laughs> Kinakabahan ako. Ayan, silipin natin to si Kongkong at pinapapatag ko na yung ano, yung lupa na pagtataniman namin ng ampalaya. Para sabi ko nga may kasunod na. Bibilihin ko naman yung nakatubo na. Sana meron ano, yung 10 pesos ang isa. Para kasave tayo ng time, medyo makahabol dito. Tapos ito, oh. Pwede naman yan i-ano, sili naman. Yan! Talagang ang ganda nga nito mga nung umulan, no? Basa-basa pa siya, no?
Oo.
Kaya naman to, no, Kong, no? Isang straight na gano'n, ano?
Oo, kuya.
Itong ipil, ano na lang ito, patay-patayin mo na lang ito. Huwag mo nang hayaan na ano.
Huh? Laging may alaman na dyan kuya, lagi na lang tinataba.
Titrim, oo. Tapos dito sa baba, dati tinaniman ko itong kalabasa. Kaya effective ang kalabasa dito eh. Nga lang talagang pagdidilig medyo bagay. Saan ka ba kumukuha ng ano, tubig pagka nagdidilig? Sa fish pond na?
Spin na kuya.
Oo, mas maganda, mabilis. Maganda na pala yung mga kalabasa doon, kaya lang may insektong yung orange, ano?
Oo nga kuya, dapat
Ano pa pamatay doon?
ano kuya,
Dapat nun mabaho yung dahon para hindi niya malapitan.
yung kasing magnum kuya, pang sa ano, alaman niya. Masyadong mainit.
Oh, mainit talaga.
Kaya nung spray ko ng magnum, ano ba yung spray natin magnum?
Te, pag lalo na pag matapang yung ano mo, mainit talaga yon. Konti lang talaga dapat yung magnum.
Pag sumobra ng ano, lagay mo.
Isipin mo yung langgam na mamatay ka agad, di ba?
Down. Ay, ibok.
Yung ano nga, nalulusaw, yung styro, di ba?
Di na talaga nakauwi yung kalapati kong gray, ano?
Nabigla ako yan.
Buhay pa kaya yon?
Buhay pa yung kuya.
Ha?
Nahuli nila yun.
Nahuli na.
Oo, nahuli nila.
Sa Maynila, yung mga nag-ano, no?
Hmm. Hindi, kahit mahuli kasi hindi pa marunong umuwi. Doon, di siya
Matututo.
lang sa ano, yung nakahuli.
Oo nga.
Kung hindi niyo biniglaan ni Kuya Romel, nandyan na yun. Matututunan mo kuya, palayo na palayo. Yung iba mo kuya, subukan mo yung mga iba dyan.
Oo, marami na. Kahit palayo na, no?
Oh. Try mo muna dito sa ano.
Yung ano, yung kaklase ko, si Jomar, nag-post siya, 8 out of 8, vegan.
Okay, no?
Di ba?
Tayo rin, bigan.
Ibig sabihin, 8 out of 8, nakauwi lahat yung walo niya, no? Vegan, ano, Ilocos.
First time yun kuya? Hindi.
Hindi, naka-training yun.
Oo.
O, palayo ng palayo.
Ako, first time rin. Magaling kalapati niya.
Oh.
Ano lang, pinractice niya yun.
8 out of 8.
Talagang, talaga sa kalapati, practice talaga. Yung unahin mo dyan sa anong kuya yung sa'yo. Dito ka pumupunta.
Di, pagka umano na yung mga, ano ko, yung mga inakay.
Oh, dito ka pumupunta.
Pag lumakas na. May pisa na dun sa binigay sa akin.
Magagis ka ng apat ay dalawa.
May pisa na. Gilid lang ng konti natin, ano, kasi baka mamaya, bagay, kung ampalaya, pag ganun naman, ano. 'Di ba?
Oo.
Marami ka pa naman tulos diyan, di ba?
Oo, kuya. Tsaka yung ampalaya.
Oo.
Mga tulos, pwede rin naman ganyan, eh. Kailangan tatagas muna.
Hindi, kung ano, bibili tayo nung, oh, yung bikal, no?
Bulo. Bikal.
Dati kumukuha kami ng bikal diyan sa bundok.
Daming bikal dyan, kuya. Ayan, oh. Alam mo yan, yung kulay dilaw-dilaw na yan.
Ang kahirap pala kuhanin nun, ang kate. Na, makate, no?
Yung mahaba. Ilang. Bikal latte.
Daig mo pang nahigad, no? Ah.
Sobrang kapit niya. Tumigas na yung lupa.
Ay, kung bumili ng ano, para meron silang ampalaya, para diretso, gapang agad, no?
Oo, kuya.
10 piso lang naman yun eh.
Oo, pero marami ni ano, kuya, Rambo.
Ha?
Dili siya.
Ah, magtatanim din siya?
Ano daw dun sa...
Ano kayang buto gusto niya? Anong gusto niyang buto?
Yung daw ano, kuya, palede.
Ah, oh, sige. Ayan na, oh, naudlot yung ating ani, mga ka-farmer. Ayan, ating mga bibi, oh. Yung mga tira-tirang kanin talaga. Hindi po maiwasan. Kaya, yan talaga, ang bibi is ano, talagang may mga tira-tira kayong kanin. Yan talaga ang role ng bibi. Pero busog sila, hindi sila nagkukumahog, ah. Bagay, meron nga palang Binigay na feed si Rambo. Ayan, silipin natin yung mga itlog. Ano ba? Anong inaano mo dito? Ilan ang itlog ng gansa dito? Apat. Ah, lima. Lima ang itlog ng gansa. Ayun, naglilimlim din. Eto, baka bugok na yan mga yan, ah. Ano, may pisa ka na dyan? Na? Sabihin mo, ah. Wala, wala, wala. Sige, sige, sige. Dami niya, no? <laughs> Ano na po yun? Gray na. Kailangan maayos na. Kaya lang, meron pa po tayong project pa lang sumunod pa sa baba. Yung flooring doon sa ilalim ng mangga. Sabi ko, wala namang gaanong costing at semento lang naman yung ano, tapos bato yung gabal doon, magamit na. E di si Tatay Ruming na Niki. Kasi pagka natapos na po yun, ito na oh. Dami nating lilinisin dito. Gusto ko nang paputol tong mulberry. Paputol na natin. Ang ititira natin, itong mga nyog. Acacia, Madre de Agua, putol. Ito ay as is, ganyan na lang. Pero balak kong paano bang diskarte? Yung doon sana magpatayo pa ng bagong ano ng mga bibi din. Kulungan. Kulungan lang at shelter lang po na talagang kahit mga yerong luma lang na idingding natin, pangpader. Tapos sa mga pugad, maayos ng maayos, di ba, yung kahilera. So, at least po, hindi sila gaanong ano, medyo napabayaan lang ito. <laughs> Na busy tayo. Eh ngayon, sayang, sabi ko sayang naman at marami talagang tira. At masarap naman yung kalderetang bibi. Eh di, alaga tayo. Tapos mag-harvest na naman tayo itlog. Ano, Queen? Huwag mo ubusin yung chocolate mo, ha? Baka ubusin mo lang hanggang mamayang gabi yon. Ayan. Medyo matanda lang kay Rowan to ng isang taon. Pero pareha sila bulol. <laughs> Ano, panibagong feeds na naman. Ih. Kahapon, ubos yung itlog. Tingnan natin ngayon kung ilan. Yung piwi po na itlog na maliit na maliit, di nilaga ko kagabi. Pinakain ko kay Chichi. Sabi ko, "Chi, ano, may, sa tingin mo ba, puro puti lang pala yun." <laughs> Walang pula. Kala ko parang pugo. Walang pula, mga ka-farmer. Puro puti. Nilagyan na ni Rambo, ayan, oh. Op. Aha. Ilan ang itlog? Kawawa talaga ito. Isa.
Problema, iniiputan pa. Ang bihirang mga. Kaya pa kayo nag-iipot? Ilan yan? Ilan yan? Dalawa, tatlo, apat, apat. O sige, limliman mo ng ano, pakaligaya ka. Bukas ko na kunin yan. Bantayan mo ha. Bukas na natin kukunin. Thursday bukas. So may isang araw pa. Marami na yung itlog doon. Kailan kaya ulit tayong babiyahe kay Presimex? Presi. Pinakain na to ni Rambo. Mas marami na yata yung... Bah, may nakalabas na bibi. Patay tayo dyan ah. Ayun oh, nakalabas. Sana isa, kaya gusto ko na rin sana itong malatagan din ng ano. Ng, ayun, dito sila nakakalabas oh. Yung ganyan. Cyclone wire. Malinis namin. Tapos papalatagan ko na. Eto, pinag-iisipan ko, ano kaya, sabi ko kay Junjun, ano kaya maganda? Si, harvestin na ba namin o paalpasan ko na yung hito? Parang gusto ko nang paalpasan na lang eh. Total, binibingwit-bingwit na din lang naman ang ating mga bisita. Kami rin, binibingwit-bingwit, pangkain-kain na lang, pang-ihaw. So, parang di na ako pakain ng pakain. Total, ang dami naman pong maliliit na isda. Pagkain ng hito, ano? <laughs> Pero kinakain nila yung malaki. Kita ko yung isang araw eh, pinagkakaguluhan nila yung ano, pinatay na nila yung malaki. Talagang pinag-aaga, ginaganong-ganon. Yung unti-unti. Ako, pakawala pa ako ng aking mga kalapate. At delikado ah. Dilim oh. Yun oh. Oh, mga ka-farmer. Ayun, di na ako makapasyal sa palay. Bukas na lang natin pasyalan bago anihin. At mukhang tuloy naman na. Nagkaabirya lang dahil hindi daw po natapos kahapon yung hina-harvest nila. Siguro malaki, ano? So, ayun po. Ayun, balikan na lang bukas. Bukas na. Siguro hindi naman uulan. Thunderstorm lang ito. Lumaki ang papaya dito ah. Mga survivor ito eh. Oh. Kaya nagpatanim pa ako dito. Hindi naman lahat yan sabihin mong magpo-produce ng maraming bunga. Pero Try natin. Kasi nung dati naman hindi talaga naalagaan. Pero ngayon, eh, meron na tayong a-assign. Medyo busy lang talaga. Pero pagka tapos-tapos na tayo, matututukan na po yan. Yun na lang ang gagawin ni Kongkong. Magtanim, maglinis-linis dito. Veggie, veggie man lang. Ano ko na lang sa kanya yung mga gagawin, ano. So, ayun po. Dito naman ako eh. <laughs> So, ayan, hanggang dito na lang po. At maraming maraming salamat. At gusto kong batiin ng happy birthday pala si Tita Rose de Guzman. Ayan, Tita, happy happy birthday po. Hope to see you next year. At paalala nyo na lang po yung inyong mangga. Pagbuburo kita ng mangga. So, sayang nga gumawa sila eh. Kala ko natuloy kayo. So, anyways, hindi natuloy. So, ayun. Next year na lang, God willing. O yan mga ka-farmer, marami pong salamat at magandang buhay.